Ay, may bantay pala eh. <laughs> Naku po, nagradyo. May ispatan. Naku. Ayun, ayun, naku, naku, naku. Ayun na, meron na. Ayun, ayun. Ayun. <laughs> May ano sila. Haharangin. <laughs> May nagradyuhan eh. We learn to give and... Naku po. 5,000 yun. Eh, spotter kasi dyan. Huwag nyo nang kung nakalusot kayo ng isang beses, huwag nyo nang tangkain sa susunod. Kasi machechempohan at machechempohan din kayo ng mga yan eh. <laughs> Magtatapon at magtatapon ka talaga ng 5,000 dyan. Pag paulit-ulit mo pa rin ginagawa yan na pagdaan dyan. Na halimbawa hindi ka nahuli sa pagdaan mo, tapos susunod dadaan ka ulit kasi alam mong hindi ka nahuhuli. Mahuhuli at mahuhuli ka pa rin dyan. So, lalo ngayon na active na ulit sila ngayon kasi lagi nasa balita yan eh. Dahil sa mga sunod-sunod na parang ano, malalaki yung nahuhuli, katulad ng mga ambulansya na walang laman, hinuhuli. Si So nahuli. Yung number 7 na pagmamayari ng senador eh tumakas. Nagpakilala nga pamangkin na o pinsan yata ng isang general. Number letter 8, <laughs> letter 8, number 8 na tunakbuhan yung enforcer. So sunod-sunod yung ano, medyo nati-trend na nahuhuli dyan. Kaya naging active ulit sila. Sobrang naging active. Kaya imposibleng hindi ka mahuli dyan kung paulit-ulit mo pa rin gagawin yan. Matsyempohan at matsyempohan ka rin ng mga yan. 5,000 yan. 5,000. Ay, ito Petron pa. Ito, Petron EDSA Main Ave. Kano ba presyo ng ano nila dito gas? 60.70, 65.10, 66.60, 63.70. Ganon yung presyo nila. Yung bago M-Gun.
Yeah.